Mas lalo pang tumitindi ang gulo sa pagitan ng Israel, Hamas at Iran. Ayon nga sa post ng ating kababayan dito sa Hamas, grabe yung pambobomba ang ginagawa ng kabi-kabilang bansa. Dahil dito, mas lalo pang tumindi ang tensyon sa pagitan ng tatlong bansa. Ano nga ba talaga ang pinagmulan nito? Bakit ganun na lang ang galit nila sa kapwa nila bansa? Isa ang Israel sa pinakakilalang bansa na kung saan dyan mismo nanggaling ang ating Panginoong Diyos. Noon pa man, usap-usapan na talaga nga naman ganun na lang ang away ng kabi-kabilang bansa. Nung panahon nabubuhay pa ang ating Panginoong Diyos, kamatik, alam naman natin na nasa Bible yan, ang Israel ang isa sa pinakaunang naging tahanan ng ating Panginoon. Ano ba talaga ang nangyari? Isa na ba to sa mga sign ng pagbabalik ng ating Panginoong Diyos? Kung mababasa natin sa mga Bible, kamatik, isa yan sa mga sign na nalalapit na ang pagbabalik ng ating Panginoong Diyos. All the way, hindi pa naman ganun kabilis, pero nakalagay, nakalagay lahat sa Bible. Mag-aaway ang kapwa nila bansa, andyan yung taggutom, tagtuyot, lahat yan nakalagay sa Bible, kamatik. Dahil nasa mga huling araw na tayo kung susumain natin, kamatik. Kawawa yung mga nasa ibang bansa dahil sa pagitan ng tatlong bansa naggegerahan sila, nagpapatayan dahil may mga sibilyang namamatay na hindi naman nila dapat maranasan. Grabe yung nangyayari sa tatlong bansa na to. Well, ano ba talaga ang pinakapunot dulo? Bakit ganun na lang yung away ng tatlong bansang to? Well, sa video ngayon ito, pag-uus Well, sa video nga to, pag-usapan natin, ano ba talaga yung pinakapunot dulo? Bakit ganun na lang yung galit nila sa Israel? Bakit ganun na lang nila kung talagang bombahin ng kung ano-ano paman? Dahil kung susumain mo, ang Israel isa sa pinakakilalang bansa. Bago tayo magpatuloy sa video na to, kamatik, iniimbitahan kitang i-like ang video na to syempre at mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka na nga sa tuwing may bago tayong latest uploads. Balik nga tayo sa kwentuhan na to. Dahil sa, to, dahil sa mas tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel, Hamas at Iran, dahil marami ng mga kababayan ang mga namamat, marami ng mga marami ng mga Isra, marami ng mga civilian ang namamatay dahil dito. Buti na lang kahit papano, kamatik, wala pang mga Pinoy na nadadawit at nadadamay sa giyera ng tatlong bansa na to. Well, ano ba talaga yung pinakapunot dulo? Bakit ganun na lang mas tumitindi ang tensyon sa pagitan ng tatlong bansa? Alam niyo, kamatik, noon pa man nabubuhay pa ang ating Panginoon, ang Israel ang unang naging tahanan ng Diyos, ang unang pagbabalik niya rito sa mundong ito. Ang pinag ang pinag-aawayan talaga noon pa man is yung paniniwala, yung paniniwala ng kapwa-tao nila. 'Di ba? Yung religion, yun yung pinaka pinaniniwalaan at pinagsis Yun talaga yung pinakaunang pinag-aawayan ng iba't ibang bansa at religion at paniniwala. Sa ngayon, kamatik, iba na ngayon. Pero ganun pa rin ang paniniwala nila at pinag-aawayan pa rin nila, medyo hawig doon pero hindi naman ganun katindi. Kasi ngayon, mas tumindi ang tension sa pagitan to eh. Hindi naman totally kasama rito ang Iran, kamatik, dahil ang, ang Iran, hindi naman talaga kasali. Halos ang Iran kakampi ng Hamas. Halos magkadikit yung dalawa na to. Pero bakit gano'n na lang kung nakisali ang Hamas? Di, pero bakit gano'n lang kung nakisali ang Iran? Di ba? Kahit ikaw mapapaisip ka, grabe yung nangyayari dito, kamatik. Halos marami na rin mga kababayan nila ang namamatay. Buti mapalad pa rin tayo dahil wala pang mga kababayan natin na namamatay. Ayon pa sa isang post ng ating kababayan, halos malapit lang sa kanilang mismong bahay na tinitirahan niya, ang nakikita niya mismo yung binobomba. Grabe. Kahit sino naman matutrauma kay kung makikita ka ng gano'n. Kahit nga palang putok ng baril, di ba? Pero sana matapos na yung away sa pagitan, sa pagitan ng tatlong bansa na to dahil kawawa yung mga sibilyan na namamatay na wala namang kalaban-laban. Yan lang naman ang hiling natin sa taas na sana matapos ng away ng tatlong bansa. Kasi iba pa rin yung tahimik at mapayapang bawat bansa, di ba? Walang gulong nangyayari. Pero ganun pa man, di natin masisisi yun dahil isa yan sa mga nakalagay sa Bible na nalalapit na nga ang pagbabalik ng ating Panginoong Diyos. Mga nasa huling araw na kasi tayo, kamatik. Pero ganun pa man, may alin tulad mo yung away ng tatlong bansa na to sa Russia at NATO. Bakit? Ang pinagmulan ng away ng ang pinagmulan ng away ng Russia at NATO, itong NATO, kamatik, nakikipagsabwatan sa ibang bansa na ayaw mangyari ng Russia. Nung malaman ng Russia na nakipag na, nung malaman ng Russia na nakikipagsabwatan itong NATO sa kapwa bansa na hindi naman dapat kasi ang Russia halos pag-aari niya, kasi ang Russia kasi ang Russia halos pag-aari nila ang NATO, parang ganon. Doon lang, parang halimbawa, kamatik, sa isang sasakyan hindi pwedeng tatakbo ng walang gasolina, tama, parang ganon din. Halos ang NATO, halos hawak sila ng Russia. Alam naman natin ang Russia sa isa sa pinakamalaking bansa sa buong mundo. Kung titignan natin sa mapa, grabe, napakalawak. Kaya naman hindi pumapayag ang Russia na makipagsabwatan tong NATO dahil nga nalaman ng Russia President na nakikipagsabwatan itong NATO sa iba't ibang bansa. Doon na nagsimula yung gera. Dahil sa gera kasi, kamatik, wala namang nangyayari. Wala namang nangyayari talaga. Wala namang nangyayari panalo o talo, di ba? Okay. Russia, Ukraine at NATO. Itong Ukraine na to, Nalaman ng mismong presidente ng Russia na nakikipagsabwatan yung Ukraine sa mismong bansang NATO. Kaya doon mismo nag-umpisa ang giyera ng Ukraine at Russia. Siyempre, wala namang bansa ang nagpapatalo, di ba? Lahat lumalaban. Pero sa, sa digmaan na to, kamatik, wala namang nananalo eh. Sino din ang kawawa? Hindi mga civilian na namamatay na halos wala namang kinalaman sa, wala namang kalaban-laban dahil dito. Pero sana matapos na. Hindi naman malabong mangyari yan dito sa China at sa Pilipinas eh. Hindi malabong mangyari yan dahil kung makikita natin, ang China isa sa tuso at pinaka tuso pagdating sa mga likas na yaman. Tingnan mo na ngayon nangyayari sa West Philippines hanggang hindi pa matapos-tapos, di ba? Di malabong mangyari yung nangyayari sa Israel, Hamas at Iran dito sa China at Pilipinas. Pero sana naman huwag mangyari dahil pinagdarasal pa rin natin na sana maging safe. Di naman masamang di naman masamang hindi lumaban eh. 'Di ba? Kung alam naman natin, wala naman tayong kalaban-laban dahil alam naman natin ang iba't ibang bansa isa sa pinakamalalakas na sandatahang pandigma. Isa ang Pilipinas sa pinakakulelat na bansa. Ano bang laban ng Pilipinas, di ba? O nakikita natin yung mga kapanahonan ng ating mga ninuno. Grabe yung buwis buhay nilang ginawa rito sa pagtanggol sa bansang Pilipinas. Pero iba kasi noon sa ngayon. Dahil kasi noon, halos barilan lang, espadahan lang. Ganun lang ang patayan para kung sasakupin ka man. Pero kasi ngayon kamatik, yung panahon ngayon, iba na eh. Kumbaga, halos nuclear, nuclear na ang pinag-uusapan eh. Isang bomba lang tayo rito, wash out na tayo eh, di ba? Kaya hindi masamang hindi lumaban. Kung alam naman natin na mas isipin pa rin natin yung mga sibilyan na madadamay na wala namang kinalaman at wala namang laban, di ba? Naway sana ang hiling natin dito, kamatik, sa pagitan ng Russia, naway ang hiling natin dito sa pagitan ng Israel, Hamas at Iran, naway sana matapos na at maging matahimik na ang bansa at buong mundo. Masarap ang buhay sa mundong ito ng peace, in love na namumutawi sa puso ng bawat tao, di ba? Well, sabihin nyo na to, kung gusto, kung nagustuhan mo ang video na to, kamatik, ano pang hinihintay mo? Iniimbitahan kitang i-like ang video na to, syempre. Mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo rin ang notification bell para updated ka na nga sa tuwing may bago tayong latest uploads. So yun nga pala, maisingit ko lang kamatik, may bago po tayong Facebook page. Naway sana suportahan nyo rin yung Facebook page natin, kamatik. Hindi ko man po mailalahat na nakasuporta pero naniniwala naman ho ko sa inyo na masusuportahan niyo po yung bago nating gawang Facebook page. Ang pangalan po natin sa Facebook page, kamatik, kung ano yung pangalan natin dito sa YouTube channel natin, ganun din yung pangalan natin sa Facebook page, MichaeL zero point seven. Sana suportahan yung Facebook page natin, kamatik. So yun, maraming maraming salamat.